Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Jinnel. And isa rin ba kayo sa mga small YouTuber na nahihirapan gumawa ng content or mag-isip ng eco-content? So tara, chikahan tayo! So ito nga yung problema sa mga small YouTuber na kagaya ko. Um, kasi kagaya ng ganito, I'm here in Kuwait and limited lang talaga yung pwede kong mai-content. Like, kunyari, i-share ko sa inyo kung ano meron dito sa Kuwait, i-share ko kung ano yung mga ginagawa ko. But, as personally, ako talaga, gusto ko talagang i-content is, like for example, kasi mahilig ako magtanim eh. Gusto ko talagang i-content is yung pagtatanim or farming or life in province. Kaso hindi ko pa siya magawa ngayon kasi nga, andito ako sa Kuwait and I am O F W. So, yun. Uh, pero, nag-share lang ako ng mga bagay-bagay na alam ko. Pero go lang, upload lang ng upload. Pero minsan kasi dumadating yung time na talagang tatamarin ka mag-upload at gumawa ng content. It's okay. Pero wag mo lang i-delete yung account mo kasi kapag dumating yung time na gusto mo na ulit mag-upload, nandiyan pa rin yung account mo. Pero much better pa rin na wag nyo nang gayahin yung nangyari sa akin kasi since wala akong maisip na ano, kung ano yung content ko, ang nangyari, napabayaan ko yung YouTube ko and na-demonetize ako kasi hindi ako nakapag-upload for more than six months. So, kung tinatamad kayo mag-upload, mag-upload kayo kahit kunti lang at huwag niyong hahayaan na six months kayong walang may upload. So, yun. And luckily, after how many years ng pag-upload ko, ayun, sumahod na rin for the first time, diba? Sumahod ako kamakailan lang ng kanin, one hundred thirty dollars. <laughs> O, diba? Ang saya. Yung hindi mo na hahanapin pa kung saan, diba? And knowing na na-monetize itong account ko is way back twenty nineteen pa. So, yun, twenty nineteen pa ako na-monetize, pero hindi ako nakakapag-upload nun, pakunti-kunti lang. So, yung mga, so, so yung mga, buti na lang may subscriber pa rin ako and may mga bagong dumarating na subscriber. Kaya kahit paano, nabuo ko yung threshold na one hundred dollars. So, yun, kahit paano ngayon, di ba? Sumahod ang atin yun. <laughs> Minsan talaga may time talaga na parang ayaw niyo na mag-upload kasi parang walang nanonood uh, at walang nagsusubscribe. Huwag mong isipin masyado yung pera. Isipin mo lang kung ano yung ika, ikasasaya mo. If you want, if you want or if you love doing content or filming yourself, then go. Ako kasi gustong-gusto ko yun. Parang na gustong-gusto ko nagva-vlog and gustong-gusto ko na, nag, na may kinakamera and I want to share something that I can share. Like for example, thought ang mga mga vlog ko, ang mga content ko na maraming views is about uh, O F W in Kuwait or if about um, about Kuwait, about being O F W. Yun yung madaming, madaming views sa akin.
So, may meron nga akong video na umabot na ng fifty K yung views. Pero pag nagmamalaki, diba? So, yun. And, uh, kagaya na sa akin, uh, kagaya na sabi ko na, ang gusto ko talagang i-film is yung nandun na ako sa Pilipinas, nandun na ako tumatakbo-takbo sa damuhan, at nandun na ako sa uh, nagtatanim-tanim. Pero I can't do that kasi wala naman akong dito pwede mapagtaniman sa Kuwait, maliban lang sa paso na isang piraso na hindi naaarawan. Uh, yun lang natatamnan ko. But, but, uh, sige pa rin, pinupursue ko pa rin yung pag-vlog kasi yun nga yung, yun nga yung masaya ako sa ginagawa ko. Masaya ako sa pagbablog at masaya ako sa pagsasalita sa camera at pagtingin ng mukha ko dito sa camera. O, yun. <laughs> Char. Masaya ka sa ginagawa mo, nakikita rin ng mga nanonood sa'yo na, ay, ang sarap na ito panoorin. Ay, ipa-follow ko to. I mean, isusubscribe ko to kasi masaya siya. Masaya siya panoorin at may thought yung sinasabi niya. Entertaining siya. Ganon. So, for me, personally, ang natutuwa ako kasi noong mga time na hindi ako nag-upload, may mga subscriber pa rin sa akin na nagko-comment na nagtatanong na, ate, paano ba yan? So, ate, how is it in Kuwait? Blah, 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 ganun. So, masaya ako kasi, ay, kahit pala hindi na ako nag-upload, meron pa rin nagsasubs, nagsasubscribe sa akin at meron pa rin nanonood ng mga previews na uh, video ko. So, ayun, ang sarap sa pakiramdam kapag mayroon gano'n na nagme-message sa akin. Minsan nga may nagme-message sa akin sa Facebook na, ate, I'm here na in Kuwait. Madam, I'm here na in Kuwait. Ang saya lang pakinggan, oh, diba? Ang saya lang. Last time nga pala, may nagkita kami ng subscriber ko. Doon kumakain ako. Hindi ko siya, hindi ko siya nakita, pero siya nakita niya ako. Tapos in-approach niya ako. Eh, ang saya lang kasi hindi mo akalain na yung video mo pala is nakakatulong sa ibang tao. Akala mo hindi. Akala mo ganun lang kasimple. Pero minsan pala, nai-inspired mo yung other people. Nga pala guys, pasensya na kasi medyo makalat dun sa loob ng kwarto, kwarto namin kasi maglalaba ako. Kaya lang naisipan ko lang gumawa ng content ngayon. So guys, sa mga small YouTuber yan, kung ano may isip nung i-vlog, kunyari, cooking. O kahit di naman kayo expert, di magluto kayo. O share mo lang, kunyari, yun yung kinasasaya mo na masaya ka nagluto, o masaya ka ganun, masaya ka sumasayaw, o, gawin mo yun. But don't dance na nakahubad naman, di ba? Kasi may irita sa'yo yung mga <laughs> viewers mo, mga manyak lang magiging subscriber mo dyan. So, eh yun, uh, kunyari, anong alam mo, specific, like for example, me, I am barista. So, minsan, uh, sinishare ko yung thought ko about ano, or kaalaman ko about being barista, or yung kunyari about agency kasi O F W, di ba? Or kunyari ikaw naman kapag nandiyan ka sa Pilipinas, namalengke kayo ng nanay mo, namalengke kayo ng asawa mo, eh di vlog mo yun, magkano presyo ng mga gulay dyan sa Pilipinas, magkano ang sibuyas, o di vlog mo yun, di ba? Another content na yun, di ba?
So, yun lang. Wag, wag kang susuko kahit na konti lang yung subscriber mo. Kasi lahat naman tayo nag-start dyan. Ako lang subscriber. At eto guys ha, wag niyong aawayin yung mga yung mga kaibigan mo na hindi nag-sub sa'yo. Hayaan mo lang. Kasi balang araw, kapag nakita nila, nakita nila na masaya yung ginagawa mo at nakita nila na maganda yung ginagawa mo, isasub ka rin yan. Kagaya ng sa akin before, way back, kailan pa ba ako nag-start na mag-vlog? Nag-start yata ako is two thousand nineteen. Yeah, nag-start, no, I think two thousand eighteen. Yes, I started doing uh, content and uploading content way back two thousand eighteen. O, oh, diba? Ang tagal na ngayon, twenty twenty-three na, diba? Ngayon lang sumahod. Yung mga friend ko sa Facebook, hindi sila pa nagsasub. Tapos, nung na, na, nakita nila, ay, kumikita pala sa YouTube. Tapos yun, nag-start na rin sila gumawa ng content nila at nag-start na rin sila mag-vlog sa YouTube. At sila na mismo yung nag, nagtatanong sa akin na, Jen, paano ba yan? Paano ba gumawa ng, ano, paano ba gumawa ng YouTube account? Paano ba mag-upload ng video? Anong gamit mong editor? O, diba? Na-encourage ko pa sila gumawa ng vlog. So yun guys, don't think na hindi ka nakakapag-engganyo and don't think na dahil wala ka pang subscriber or kunti pa lang subscriber mo or hindi ka pa sumasahod, i less ka na. No. You don't know that you're inspiring people. Hindi mo alam na nakakapag-inspired ka ng other YouTuber or other people around you. Akala mo lang hindi. Kagaya niyan, oh. I'm doing my vlog. Tagal-tagal na, diba? Uh, yung pinsan ko, oh, nag-reels na ngayon, oh, diba? Naging content creator na. Yung mga aso ko, pakalat-kalat yan. So, yun guys, sana uh, may natutunan kayo sa vlog natin ngayon. And sana, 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 don't stop vlogging. Okay, keep on vlogging. Okay? See you next time. And, oh nga pala guys, kung bago kayo sa channel na to at napadaan lang kayo, please, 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 do subscribe po. And hit nyo na rin po yung notification button para, para ma-update kayo sa mga video na i-upload natin. And also, please uh, follow me on my social media accounts. F B page ko po is It's Me, Jen. And uh, my personal account is Jinnel Esponga. Follow nyo po. I ilalagay ko sa description box ang aking Facebook page and ang aking personal account. And if you if you want to ask something na pwede ako makatulong, just uh, send me a message po. And kung ayaw nyo i-comment down below or kung gusto nyo comment kayo dyan sa baba. See you next time guys. Bye-bye. Love you.